Isang passenger rail sa pagitan ng Edmonton at Calgary ang proyektong pinag-iisipan ng Alberta Provincial Government. Ang reaksyon ng ilang mga Pilipino sa planong proyekto sa report na ito. May halos 5 milyong katao na sa Alberta at may plano ang gobyerno ng probinsya na bumuo ng isang passenger rail system sa pagitan ng Edmonton at Calgary.
It would be an attractive feature for a city to be offering this sort of efficient transportation between the cities.
Isa si Grace Yan ng Philippine Chamber of Commerce sa Calgary sa mga sang-ayon sa proyekto. Inaasahan daw na aabutin ito ng 15 taon bago mabuo. Pero umaasa si Yan na pabilisin ng gobyerno ang pagpapatayo nito.
I think if we're talking urban to urban links at about 350 kilometers, I believe it's from Calgary to Edmonton. I think 5 years would be reasonable.
Si Daniel Padilla naman ay isang negosyante sa Edmonton. Magandang idea raw ang train para sa ekonomiya at tourism ng bawat syudad.
I know people travels to Calgary just to go to the Stampede or go to the Heritage Festival here in Edmonton. So it's during the summer, I think it will be very used very, and also though during the holidays, like July 1st, the July 1st Canada Day, Thanksgiving, and Christmas and New Year.
Mas economical din daw para sa mga negosyante at kanilang mga customer. Lalo pat madalas daw mabagal ang trapiko sa Queen Elizabeth II Highway.
So yung QE2, as you know, is a very busy corridor and maraming semi-truck that travels through and from Edmonton. And sometimes people are afraid to travel that route because of the yung mga maraming trucks na dumadaan doon. So I think it's a good idea.
Ayon naman sa isang residente ng Edmonton na tumatakbo bilang isang konsehal sa syudad sa Oktubre, magandang idea ang proyekto para sa kalikasan.
Sa dami ng gumagamit ng highways, eh mabilis nagde-deteriorate din yung highways. And then the amount of pollution, ano, kung maiwasan natin na alam naman natin na nagbabago din ng klima, hindi naman tayo ano diyan, exempted diyan sa buong mundo. May pagbabago din talaga, no? So yung pollution eh maiwasan natin kung meron tayong passenger trail.
Bahagi ng proyekto ang mga commuter rail sa mga airports sa Edmonton at Calgary at mga regional rail lines sa Canadian Rockies. Magkakaroon ng mga virtual info sessions ang probinsya ngayong gabi at sa mga susunod na araw. At iyan ang mga balita ngayon araw, itong Omni News Filipino. Maraming salamat po.